God bless at mabuhay mga ka-wonder. Good morning po sa inyo. Nandito po tayo ngayon sa maunlad na siyudad ng Olongapo. Mag-iikot po tayo rito. Ikutin natin kung gaano kaganda ang siyudad ng Olongapo. Doon po sa mga ka-wonder natin na hindi po nakakarating ng Olongapo City, ito na yung pagkakataon nyo na masilayan nyo ang napakaunlad na city ng Olongapo. At doon naman po sa mga taga Olongapo na kasalukuyan pong nasa ibang bansa, ito na rin po yung pagkakataon nyo na masilayan nyo muli ang inyong bayang pinanggalingan. So, let's go mga ka-wonder. Ito naman po yung City Hall ng maunlad na siyudad ng Olongapo mga ka-wonder. Ayan, napakalaki niyan. At ang pagkaalam ko mga ka-wonder, kapag maunlad ang isang siyudad, ang ibig sabihin niyan po ay ang mga nanunungkulan ay masisipag at tapat sa kanilang mga serbisyo. Kaya sa mayor po ng Olongapo at sa kanyang mga konselor, mabuhay po kayo. At yung kalsada na yan ay papunta po ng ano yan, ulo na nga po. At itong kabila naman ay papuntang Cabalan, Bataan, ganun. Dito tayo sa likod ng City Hall, mga nagtitinda. Yan naman po yung fire station mga ka-wonder ng Olongapo. Sa gawi roon, nandun naman po yung station ng radyo, Brigada. Brigada. Ito naman po yung likod ng City Hall.
Engineering mga kawander. Yan po yung Hall of Justice mga kawander. Dito po yan sa gilid ng lumang palengke sa Olongapo. Ayan po. Ito po yung papasok mga kawander ng lumang palengke. Pupunta po yan dun sa looban. Dito naman po mga kawander ang Wimpis. Ayan po. Wimpis po yan. At ito naman yung Yellow Jeep. Biyaheng main gate at Santa Rita. Yan po yung yellow jeep natin mga kawander dito sa Olongapo. Biyaheng Santa Rita main gate. At gawi po roon mga kawander, yan naman po yung triangle. Yan, dati medyo, pero ngayon maganda na po yan mga kawander. Maganda na po ngayon, pinaganda po yan ni Mayor. At yan naman po yung covered court ng Olongapo. Malaki yan. Tawid tayo sa kabila mga kawander. Triangle po ito mga kawander. Triangle. Ito naman po mga kawander ang bagong palengke ng Olongapo.
Napakalawak. Aircons, Jollibee. Dito naman po tayo mga ka-wonder sa Terminal Victory. Biyaheng Zambales, Manila, Baguio. Kaya lang sa panahong ito ay wala pa ganong biyahe dahil pandemic pa rin dito. 7-Eleven mga ka-wonder. At dito naman po yung pwesto ng kaibigan kong nagtitinda ng fishball, kikiam, siomai. Ito naman po yung ulo ng Apo mga ka-wonder. Yan po yung pinaka-landmark ng Olongapo City. At yung kalsada na yan papunta ron ay papuntang Zambales yan. At yung dito naman ay papuntang SBMA. Ilang hakbang lang ay nandyan na yung SM Central. Ito naman po yung papuntang Zambales mga ka-wonder. Ayan. Pagka pupunta ka ng Zambales, dadaanan mo ang bayan ng Subic, Castillejos, San Marcelino, San Antonio, San Felipe, San Narciso, Cabangan, Botulan, Iba, Santa Cruz. Ayan mga ka-wonder, papunta doon yan. Going to SM Central.
Po yung tulay. Ayan po yung SM mga ka-wonder. Bagong SM Central. Marikit Park. Ayan po mga ka-wonder. At may eroplano yan sa ibabaw. Yung eroplano na yan ay palagay ko yan yung mga dating ginagamit ng mga Amerikano dati dito. Ang manggagawa ay sisig ng bayan. Ito yun mga ka-wonder. Ito yung papunta sa entrance ng SM mga ka-wonder. Ayan po yung SM Central. Yan, napakalaki. Hanggang doon sa likod yan. Sana dumating ang isang araw maging kasing yaman natin si Henry Sy. <laughs> Sana nga mangyari mga ka-wonder.
Ito naman po yung Olongapo City National High School. Alam ko ang tawag nila dati dito ay Jackson. So, bakit ngayon eh Olongapo City National High School na? Isa po ito sa mga school dito na talagang malaki. Public school po ito. Ito naman po yung circle dito mga ka-wonder. Yung kalsadang padiretso na yon ay papuntang SBMA. At itong sa kaliwa ay Magsaysay na po yan. Dito na po tayo sa Magsaysay mga ka-wonder. Alam niyo po ba mga ka-wonder, nung panahon po ng mga Kano ay talagang napakasigla ng lugar na ito at talagang napakasigla ng negosyo rito. Ngunit ngayon po ay hindi na gaano dahil sa bibihira na lang ho ang mga Kano na nandito sa Olongapo. Marami na hong nagbago dito mga ka-wonder. Simula nung umalis ang mga Amerikano dito sa Olongapo. Tsaka meron ho ditong mga bagong tambayan. Ngayon ko lang ho nakita ito dito. May mga upuan eh. Meron ding stage. Mga wonder, meron tayo dito, meron bata dito na nagtitindang itlog. Ayan. <laughs> Ano pangalan mo, boy?
Bye-bye po.
Ha?
Bye-bye.
Ano?
Bye-bye.
Bye bye. Ba't ka nagtitinda ng itlog?
Ha?
Mga kabiling bigas.
Pambili ng bigas.
Bigas.
<laughs> Bakit wala kang pambiling bigas?
Wala po.
Eh, kakakain ko lang pero hindi na ako bibiling itlog. Bigyan na lang kitang pambiling bigas. Ha? Ibili mo ha. Ayan po mga ka-wonder si Santino. Nagtitinda siya ng itlog. Pero dahil sa kakain ko lang, hindi na ako bumili. Binigyan ko na lang po siya ng pambiling bigas. So, kaway-kaway ka Santino sa camera. Hello. Taga saan ka ba?
Taga perimeter po.
O sige. Pinta mo yan oh. Yan po yung Club B, mga ka-wonder. Dito yan sa Magsaysay. Dito naman mga ka-wonder yung Willis. Ayan po. Willis. Isa sa mga sikat na bar dito yan sa Olongapo mga ka-wonder. Nandito na po tayo sa Gordon Hospital. Yan yung public hospital dito sa Olongapo na malaki. Ito naman po yung likuran ng Gordon Hospital. Dito po yung emergency. Ayan po. Yan naman po yung papuntang gate ng SBMA. Second gate. Sa bandang kaliwa po niyan, paglagpas mo ng gate ay Ayala Malls na. Ayan po ang Columban College mga ka-wonder. Ang main campus po nila yan dito sa may Olongapo. At dito naman po sa bandang kaliwa ay ang St. Columban Parish. Simbahan po ng Katoliko yan. Maganda po yan sa loob mga ka-wonder.
Ito naman po yung SM Downtown mga kawander. Ito po yung unang SM dito sa Olongapo. Ang unang branch nila rito. At gawi ho roon ay first gate ng SBMA. Ilang hakbang lang ay Ayala Malls naman. So, ganun po kayaman ng Olongapo mga kawander. Yan po yung Novo. Tapat naman ng SM yan. Bagong gawa lang po yan mga kawander. At sa gawi roon, Jollibee at McDo naman sa kanan. Los Polluelos mga kawander. Yung isa sa mga masarap na lechon dito sa Olongapo. Yummy. Ito naman po yung Gordon Avenue mga kawander. Going to Pag-asa Market yan. Yan naman po yung Pag-asa Market mga kawander. Nandiyan na rin po sa taas niyan mga kawander ang LTO, yung licensing at saka registration ng mga sasakyan. Ito po yung pangatlong palengke dito sa siyudad ng Olongapo mga kawander. So ganun po kaunlad ang Olongapo. Mayroong tatlong palengke at dalawang SM. So ganun po kaunlad ang Olongapo City. Dito naman po tayo mga kawander sa Gordon Avenue Street. Ang tagos po niyan ay papuntang bagong palengke. Hanggang dito na lang muna mga kawander ang ating pag-iikot sa siyudad ng Olongapo. Maraming salamat po.